Pangalan niyo po, ano bang pangalan niyo?
Ah, Darwin Bontog po.
Darwin Buntog.
Opo.
Ilang taong gulang ka na, sir?
Ano, 28 na po.
28 years old. Ano bang trabaho niyo po, sir, na pinagkakabalahan din sa inyo?
Sa PNP ako, sir eh.
Sa PNP? Ano yun?
Opo. Ano po?
Police?
Ha?
Ah, nasa PNP po yung duty mo. Nasa duty ka ba?
Yes, sir. Naka-duty po.
Naka-duty. Sir, by the way, sir, si Attorney Paul Castillo po ito. Award officer po ng ating TV host ng GMA7.
Attorney Castillo, ano, sir?
Ha?
Attorney Castillo.
Attorney Paul Castillo, yung award officer po ni Mr.
Attorney Paul Castillo.
Willie Revillame. Dahil sa katunayan kasi, sir, no?
Ah, sir. Barbecue po.
Sir Darwin, mayroon kang panalo dito ngayon. May panalo ka, Sir Darwin, na sobra sa kalahating milyon. Worth of 500.
Wow, kalahating milyon.
Ha?
Nanalo ako kalahating milyon.
Oo, worth of 580,000 pesos. Willing po ba kayong mag-asikaso ngayon, sir, para dito sa transaction niyo po ngayon para sa pag-claim natin?
Ah, I'm so glad. Ah, paano ko makiklaim yan?
May vlog? Ganito, may bangin po ba dyan?
May?
May bangin po ba dyan, sir?
Paano bangin?
Tumalon ka para po makuha mo yung panalo mo. Bobo ka kasi, no?
Ano na?
Gago.